At iyong labanan.
Merong ano dito, eh, sports bar na balita ko. Sobrang ganda. Dito to sa likod ng Alfonso. Ayan o, Knockout Sports Bar. Punta natin. Dito sa likod. Tapos, ito yung nasa labas. May parking lot dito. Ayan. Ganda, di ba? Al fresco. Pwede niyong ano, may mga graduation party, birthdays, at any occasions, pwede dito. Pwede niyong rentahan. Alam niyo ba, sa halagang two thousand four hundred ninety-nine, masusolo niyo yung V I P room na yan.
Hi guys! Pero hi guys!
Hi guys!
Morning!
Say hi guys! Hi guys! Hi! At ito pang malupit, meron silang sports bar doon sa kabila and meron silang bilyaran din dito sa labas, di ba? Eto, sa mga mahilig ng ano, ng billiards, dito kayo mag-e-enjoy. Tingnan niyo ang laki. They have one, two, three, four, five, six, seven billiard, uh, tables outside. Ang ganda, no? Ayan, si Senator Pacquiao, si, si Mayor, Lorelei, Bobby, at saka si ano, basta mga Pacquiao brothers. And then, meron silang dart dito sa labas at meron din dun sa loob. Ganda, no? Ayan yung V I P room mo nasa loob.
Wow. Ito yung caretaker dito. Sir, magkano dito, sir? <laughs> Tapos ang kagandahan nito, kung ayaw mo naman mag-billiard, may tables dito sa labas. So order lang kayo ng mga pagkain doon sa loob. Dito isa-serve sa inyo. And then may mga ceiling fan sila para preskong presko. Knockout Sports Bar. Ang ganda.
Wow, correct, correct.
Mic check, mic check, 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 check.